Tilapia buhay. Isang piraso nga lang po na malaki. Sa buhay. Sasaglit po ulit tayo ngayon sa palengke. Oho. Titingin po tayo ng panabas.
Ah, boss.
Meron ka ba ng bilog daw na panabas?
Wala nga. Ah, sunod na. Ha? Baka next week.
Ay gagamitin na.
Oo. Ano kay suki mo?
Bahala na.
Boss, baka may 200 pala kausap pa. Saan? Sarado rin.
Sarado ba rin? Oo. Bilog daw ang hinahanap ay.
Oo. Baka next week na.
Dalawa pa man din yun. Bahala na, isa lang muna.
Next week na.
<laughs> Ano ba kaya?
Oh, next Oh. Ay, kaysa bibili ka naman doon kay idol mo.
<laughs> Nung nakaraan.
Saan?
Kaliwete.
Sino bang nabisang di? Ay, baka yung aming isang oh, si Jen, si Bayaw, Bayaw.
Oo, yung kasama ninyo dito. Areho, tayo bumili na ng dalawa na rin, oh.
Pampasipag.
<laughs> Pasipag, ano. May hasaan na naman dun.
Ayan, sana.
Ay, tama. Pero ari-ari Valentin.
Balin.
Maganda ito. Ito kilalang kilala dito sa atin, ano. Mm. Magkano aabutin na rin?
900.
Idol, sariwa muna. Sariwa muna ang ating dadalhin. Yan. Tilapia muna aking dadalhin. Yung. Rekado muna. Ari po ipanabas. Di naman tayo sa rekado.
Uy, may 501, 15. Ayun. Ayan oh. Itim, itim na itim. Nandun sa dulo. Ayan.
Ah, lalaki ng kamatis. Oh.
Alin? Magkano yun? 18 pesos. Yan na lang. Isang gamit yun.
Ari na lang, bawang sibuyas.
Iya, kuha na oh. Ang patas, 70 lang po ang kilo.
Ari, malaki-laki.
Ha? Ayaw mo ba? Kaya ako, at ako naman din may pasok bukas. Ako na magluto. Wala ka bang
Areho.
Ate Beth, are. Maria mo naman yung
Magkano po?
17 to 8. 18.
Ay, oh. Ito pa nga pala rin.
18. 13.
Yeah.
18 plus.
Oo.
Ate. Ay, teka, bibili ako tinapay pala. Alin sa inyo?
Violet. Ang akin na yung violet. Oh no.
Violet na.
Yung pong may square. 5 piraso po. At saka ho yung uraro, 5 piraso din po. Uraro po ang tawag dun, ano? Saka mga dalawa na rin ube.
Ari ba may tapos ubing yung espresso na maliit.
Yan, oh, 5 po na yan. Saka 5 ube.
Dalawa, three, oh. Anim ang kay Itay.
Kay Tristan ay tatlo.
Oh, yan lang po. Ay, hindi po. Ari po may sapal. Yun, yun.
Ang kuya.
Yan, yan, oh. At saka ho, dalawa na rin ube.
Wala pa, baka
Magkano na po lahat? Oh, oh. Kasi kayo mamalengke ah. Ang dami na ngayon ng kakanin, no. Uy.
Naman yan.
Vlog.
Ilan po? 20, 25.
Wala naman.
Tamales, kuya. Arbe tamales. Magkano nga po ba sa tamales?
Ay, 3.50.
Tatlo.
Best friend, tatlo.
Oo.
Service siya pag nagdubli sa kanya.
Wala nang maliit na ano-ano.
Dalawa po bang 25?
Isa pa nga nung ano, puto. Yun, nasa ano. Alin po ito, sir? Ito. Yung 40. Ay, 40. Ay, ito lang.
Oo, 50 po.
50 lang. Ah.
Salamat po.
Okay, thank you.
Konsolusyon kami para dyan. Tikman ang aming 10-in-1 Ginger Turmeric Tea. Ito ay isang natural na herbal tea na gawa sa 10 makapangyarihang sangkap. Meron itong luya, dilaw, verde,
Sa tilapia po naman tayo.
Ah, napunta. At binabawi ko sila mandaan.
Yeah.
Palabas ng talong at ako maghahango. Ay, pala.
Ayun, tilapia. Tilapia ang buhay. Isang piraso nga lang po na malaki. Sa buhay.
Are, okay na, are.
Oo.
80 lang, are, okay.
Magkano po yan? 80. Ah, sige. Yan na lang ho.
Kaliskisan.
Kahit di na ho, ako na maglilinis. Hindi po. Hindi po.
Dito tayo bibili.
Kangkong. Mahal na.
Bumili ako ng water blade.
Alin po, alin.
Panghilip ng buli.
Buli bang, ano na bang iyong negosyo ngayon?
Suman.
Ah, hindi ka na magtatalbos kamuti.
Hindi na.
Kala ko rin tinda mo. Hindi ba rin?
Hindi.
Ta, Kuya Guyo.
Ah, sige.
Isda.
Tulinga, galunggong, hipon. Hi vlog, welcome to my guys.
Tayo po galing palengke, tayo po bibili naman ng abono at saka po pang spray. Para na ho ang ating nabili. Dalawang sako. Kaya rin po kalaki ang gastusin natin, oh. 5,720. Yan. 5,720. Yan, nandiyan na po lahat yan, no, yung mga pang herbicide saka pataba.